Meron ka bang nililigawan at hindi mo siya mapasagot? Tatlong tips na walang kahirap-hirap para manligaw. Nahihirapan ka bang ligawan ang crush mo? Nandito ang tatlong tips ko para manligaw na walang kahirap-hirap. Unang tips ay ang ituloy mo na may pag-iingat. Sabihin na nating nasa isang party kayo, tulad ng high school reunion. Ngayon, nakita mo ang crush mo. Ano ba ang kailangan mong gawin? Kailangan ituloy mo ang pagliligaw sa maingat na paraan. Yung tipong pupuntahan mo siya at tatanungin kung pwede ba siyang makausap ngayon. Kung sakaling pumayag siya, ito na yung pagkakataon para manligaw ka. Madalas kasi sa mga party, gusto ng mga babae ay yung may nakakausap sila. At yung tipong hindi boring kausap pero kailangan maging maingat ka sa mga sasabihin mo. Yung tipong malilibang siya sa mga sasabihin mo. Kapag ka ikaw ay babati, ayan ang pinaka-epektibong paraan para sa pagliligaw. Hindi yung basta-basta ka lang manliligaw na hindi handa kasi yan ang ayaw ng babae. Pangalawang tips ko naman ay yung sign na madalas ng paghawak ng kamay. Kasi minsan sa mga babae, kapag ka madalas hinahawakan ang kanilang kamay, ay feeling nila lagi silang lolokohin ng boyfriend nila. Kaya, kailangan mo din iwasan ang madalas na paghawak ng kamay. Mas gusto ng mga babae yung magkasama kayo lagi sa tawanan. Kasi mas nai-inlove sila pag kinakausap mo sila na kayong dalawa lang. Pangatlong tips, kunin mo ang number niya pero kaibigan lang muna. Kasi mas maganda makausap muna siya na as a friend lang muna. Kasi pag sinabi mo na manliligaw ka, papatayan ka niya kaagad ng cellphone. Kaya kapag nakausap mo na, yayain mo siyang makipagkwentuhan. Sa pakikipag-usap naman sa nililigawan mo, mas maganda na magbigay ka sa kanya na ikakasaya niya. Tulad ng sabihin mo sa kanya na maganda siya kapag nakangiti. Pero kung sakali naman na mag-joke sa kanya, iwasan mo na ma-offense mo siya. Kasi baka yan ang maging dahilan para hindi ka niya sagutin. Pero pagka napasaya mo naman siya sa mga joke mo, sigurado na mapapasagot mo siya. Dahil syempre, ang gusto ng mga babae ay yung kinikilig sila sa mga joke pa lang. At muli po, salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video ko. Pa-like at subscribe naman po sa mga kakwentuhan at comment down below kung ano masasabi mo sa ating video ngayon.